Hello mga kabatang helmet, good morning! O diba, morning na morning. Tatandaan niyo pa ba mga kabatang helmet na yan ang sinagot ni Mayor Leni Robredo dun sa isa sa mga nagtanong sa kanya?
Tingin ko magiging unfair para sa city kung gagamitin ko lang yung pag-mayor bilang, alam mo yun, parang bilang jump off point. Tingin ko hindi ako magiging effective mayor pag ang iniisip ko kaagad yung 2028. Kasi baka lahat PR na lang yung gawin ko. Kung if ever na magkaroon ulit ng opportunity in the future, kailangan nakabase yun sa performance ko as mayor. Hindi dahil pinagplanuhan kong kumandidato ulit sa national.
O diba, malinaw naman dyan na regarding sa 2028 nga kung may balak ang tumakbo si Mayor Leni Robredo ulit sa national or mas mataas na posisyon. Ayun na nga yung sinagot niya, pero diba, makakarating din tayo dyan mga kabatang helmet. Kaya nga may timeline or finish line si Mayor Leni Robredo for Naga City. Diba sabi nga niya, dapat sa 2028, eto, planchado na kung ano man yung mga programa na nagawa niya sa Naga.
Kasama ko si Grace ngayon.
Ito, ang bukod tanging magagawa talaga natin ay magdasal, ipagdasal talaga si Mayor Leni Robredo na, alam niyo yun, tumakbo siya sa 2028. Dahil siya nga lang talaga ang kailangan ng bansang Pilipinas para naman umayos na to, no? Para umayos na ang lahat. Ang dami din kasi mga nagdadrama ngayon sa social media. Bakit gano'n? Sa social media nagpapaliwanag, nag-explain, alam niyo, yung mga nasasangkot sa corruption or nasasangkot sa mga flood control or mga funds na yan. Bakit hindi kayo magpaliwanag sa husgado, sa, alam niyo yun, sa Supreme Court o kaya sa Kongreso, sa Senado? Doon kayo magpaliwanag, hindi sa social media. Ano ba to? Socmed na ba ngayon ang bagong ano, litisan? So, ang magagawa talaga natin mga batang helmet ay ipagdasal talaga na tumakbo si Mayor Leni sa 2028 dahil siya lang talaga ang natitirang pag-asa ng bansang Pilipinas. Please lang, parang awa na natin. O di ba, ang aga-aga, ngumangaw-ngaw tayo, pero kasi kailangan na talaga natin ipagdasal yan. Dapat ngayon pa lang mga kabatang helmet, gawin na natin yung part natin. Kailangan na talaga natin mag-follow up para may managot na talaga dyan sa mga kasangkot sa korupsyon, kasangkot sa mga flood control na yan, kasangkot talaga sa mga nagnakaw ng kaban ng bayan. Mag-comment na kayo dyan at kung gusto mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa tamang in-upload namin video ko pa. Diba? Ready ready. Sabi nga sa buhay niyo, helmet in the book. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Aga-aga!